Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo 29, 2025. Sa Mayo 29, ang mga kosmikong enerhiya ay kahanga-hangang nakahanay para sa iyo, Aries. Ang araw na ito ay tila isang malawak na bukas na landas na may liwanag na nagtuturo sa direksyon ng iyong potensyal. Ipinapaalala ng kalawakan na sa kabila ng mga pagsubok at kaguluhan, taglay mo ang isang pambihirang kapangyarihan sa iyong kalooban, isang uri ng puwersa na, kapag pinayagang lumaya, ay may kakayahang baguhin ang direksyon ng iyong buhay. Ang lakas na ito ay hindi palaging nagpapakita sa malalakas na kilos o matitinding hakbang. Minsan, ito ay naroroon sa tahimik na paninindigan, sa mga simpleng desisyon, at sa tapang mong harapin ang araw kahit may pangamba sa puso. Habang pinipili mong yakapin ang iyong likas na pagkamausisa at pagnanais na tuklasin ang bago, hayaang ang mga damdaming ito ang bumuo ng iyong mga kaisipan at kilos ngayon. Tandaan, ang bawat hakbang mong may layunin ay may kakayahang magbukas ng pinto ng oportunidad, at ang bawat tanong na iyong tinatanong ay may kapangyarihang magpalaya ng katotohanan na matagal mo nang hinahanap. Ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang isang malakas at totoong damdamin ng pag-aari at koneksyon sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang enerhiyang ito ay nagmumula sa isang mas malambot, mapag-arugang puwersa na nagtutulak sa iyo na mapalapit sa mga taong mahalaga sa iyo, pamilya, kaibigan, o maging sa sarili mong puso. Ang araw na ito ay tila nagsusumamo na ibahagi mo ang bahagi ng iyong sarili na kadalasang tinatago mo. Kung may isang bagay kang pinapahalagahan ng lubos, isang paniniwala, isang adhikain, o isang likha mula sa puso, ito ang panahon upang ipamalas ito sa mundo. Huwag kang matakot na maging totoo, sapagkat ang pagiging bukas ay hindi kahinaan, kundi isang daan upang makabuo ng mas malalim na ugnayan sa mga taong tunay na nagmamalasakit sa iyo. Kapag pinili mong magpakatotoo, binubuksan mo ang pinto ng pagtanggap, pagtanggap hindi lang mula sa iba, kundi lalo na mula sa sarili. Isa sa mga pinakamatibay mong katangian bilang isang Aries ay ang iyong tapang at pagiging walang takot sa mga bagong karanasan. Ang espiritung ito ng pakikipagsapalaran ang iyong pinakamabisang sandata sa araw na ito. Ngunit sa likod ng tapang na iyan ay naroon din ang kakayahang kilalanin ang sarili, ang mga hangarin, ang mga pangarap, at maging ang mga pangamba. Ang pagkuha ng panganib ay tila natural na sa iyo, ngunit ngayon, ang anumang hakbang na iyong gagawin ay maaaring magbunyag ng isang mahalagang bahagi ng iyong pagkatao. Maaaring ito ay isang lihim na ambisyon, isang damdaming matagal mo nang itinatago, o isang pananaw na ngayon mo lamang nagawang ipahayag.
Sa bawat desisyong iyong ginagawa, tanungin mo ang sarili, tunay ba itong galing sa puso ko, o ito ba ay tugon lamang sa inaasahan ng iba sa akin? Kapag sinuri mo ito ng may katapatan, mas madali mong mahahanap ang daang dapat mong tahakin. Habang gumugulong ang araw, ipaalala mo sa sarili ang kahalagahan ng pagiging tapat sa iyong mga pangangailangan at hangarin. Sa panahong ito na ikaw ay mas may ugnay sa iyong damdamin, gamitin mo ito bilang tulay upang mas mailahad ang iyong mga saloobin. Huwag kang matakot magsabi ng kailangan ko ng pahinga, nais kong ipaglaban ang aking ideya, o karapat-dapat akong mahalin ng buo. Ang pagtatapat ng sariling damdamin ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng pagkakaalam kung sino ka at kung ano ang karapat-dapat sa iyo. Kapag ikaw ay may matibay na koneksyon sa iyong emosyonal na sarili, mas may kumpiyansa kang ipaglaban ang iyong mga prinsipyo at paniniwala. At sa ganitong paraan, mas lalong lalabas ang tunay mong ningning, ang kombinasyon ng lakas at lambing, tapang at pag-unawa. Ngayong araw, ang maswerteng kulay mo ay pulang kahel, isang kulay na kumakatawan sa lakas, pagnanasa, at pag-usbong. Magsuot ka ng kulay na ito o isama mo sa iyong kapaligiran upang mas mapatibay ang iyong loob at mas maging matatag sa anumang pagsubok. Ang iyong mga maswerteng numero ay 3, 9, at 22. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng aksyon, katalinuhan, at balanse, mga sangkap na kailangan mong dalhin sa bawat hakbang mo ngayong araw. Para naman sa maswerteng gawain, subukan mong makipag-ugnayan sa isang matagal mo nang hindi nakakausap, isang kaibigan, kamag-anak, o dating kasama sa buhay. Maaaring sa simpleng pag-uusap, may bagong pananaw kang matutuklasan o damdaming muling mabubuhay na magpapalalim sa iyong pagkatao. Bilang payo para sa iyo ngayong araw, Aries, ipaalala sa sarili na ang tapang ay hindi lamang nasusukat sa mga desisyong malalaki, kundi pati sa mga tahimik na sandaling pinipili mong manatiling totoo. Ang araw na ito ay hindi lamang para sa panlabas na aksyon, kundi higit para sa panloob na paglalakbay, isang pagkakataon upang magtanong, makinig, at maramdaman ang tunay mong layunin. Huwag mong hayaang ang dami ng responsibilidad o ang ingay ng mundo ang siyang pumigil sa iyo na makarinig sa boses ng iyong puso. Sa bawat saglit na ikaw ay nagpapakatotoo, ikaw ay mas lalong nagiging buo. Sa bawat ugnayang iyong pinapalalim, ikaw ay mas lalong nagiging konektado sa mundo. Sa pagtatapos ng Mayo 29, damhin mo ang katahimikan ng gabi bilang isang paanyaya upang balikan ang lahat ng nangyari, ang mga damdaming lumitaw, ang mga hakbang na iyong tinahak, at ang mga ugnayang muling nabuo. Alalahanin mong hindi kailanman nasasayang ang araw na ginamit upang mas makilala ang sarili. Sa bawat sandaling pinili mong yakapin ang iyong totoo, binibigyan mo ng pahintulot ang iyong kaluluwa na lumago. Bukas, isang panibagong yugto ang muling magbubukas. At sa pagharap mo roon, taglay mo na ang karunungan na ngayon, isang tapang na mas malalim, isang damdaming mas totoo, at isang pagkataong mas buo. Magpahinga ka ng may ngiti sa puso, Aries. Dahil ang iyong paglalakbay ay patuloy, at ang kinabukasan ay inaabangan ang iyong liwanag.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.